Eh, paano kanina ka pa dyan? Gusto mo tulungan na kita?
Hindi na, kaya ko to.
Ako ba naman? Para saan pa mag-asawa tayo? Ayaw mo naman nagpapatulong. Di ba nga, magpakasal tayo, syempre dapat damayan tayo. Di ba, baby? B, alam mo, maaga ka pa bukas, tapos hindi ka pa natutulog, anong oras na? Magpahinga ka kaya muna, ako na muna dyan. B.
Ano ba? Alam mo kung paano ka makakatulong? Ha? Ipasok mo yung mga bata sa kwarto. Doon na kayo kasi nawawala ako sa ano, sa concentration dito. Hindi mo naman alam tong ginagawa ko eh. Nakakagulo ka lang eh. Pumasok na nga kayo ng mga bata doon.
B, tama na inom. Kanina ka pa umiinom. Parang,
Hindi, last na to. Busin ko lang yung ano, sambote.
eh, parang ilang araw ka na umiinom eh. Ano ba nangyayari sa'yo?
Last na nga to.
Ano ba yan? Ayaw mo naman tumigil dyan. Mga bata.
Alam mo, kuha mo na nga lang ako ng pulutan doon. Pagluto mo ako ng hotdog.
Pulutan? Teka, ano yung naririnig ko pala? Nag-resign ka? Ha? Nag-resign ka kasi hindi ka na-promote?
Kanina mo na naman narinig yan. Nakipag-usap ka na naman kala Gretchen tsaka kay Jeka. Ilang beses ko bang sinabi sa'yo na huwag kang makikinig sa dalawang yun? Wala kang makukuha magandang salita doon, puro negatibo. Puro overthink lang yung sinasabi nun sa'yo. Pag overthinking ka lang, lalo na ni Jeka.
Tamo, nag-resign ka nga pala, hindi mo malang sinabi sa akin. Kailan pa yan? Kailan mo balak sabihin sa akin? Ha?
Ano bang pakialam mo kung nag-resign ako? Ha? Sino ba nagdadala ng pera sa bahay na to? Di ba ako?
Teka, anong sinabi mo? Anong pakialam ko? Baka nakakalimutan mo, asawa mo ko. Wala ba akong paki doon? Ha?
Huwag mo akong pakialaman sa mga desisyon ko sa buhay. Alam ko ginagawa ko. Ano bang pinagmamalaki mo? Yung kapihan mo, tsaka yung pastilyasan mo? Akala mo, ang laki ng tinulong mo? Pa- pinapahirapan mo lang ako eh. Sinisira mo lang yung ulo ko eh.
Alam mo, masyado ka na nag-ialipin ng trabaho eh. Tuwing uwi ka rito, diretso ka sa laptop mo. Lagi ka nagdadabog, di ka nga makausap ng maayos eh. Papasalamat na lang ako, mabuti kang ama sa mga anak ko. Pero ano, ni hindi mo nga ako gawang kausapin man lang eh. Ano ba silbi ko sa'yo dito, ha? Housemate mo?
Ang dami mong sinasabi. Alam mo, para kang si Ate Julie eh. Hindi ka rin mapakali. Alam mo, gawin mo kung anong gusto mo. Pabayaan mo ako dito.
Ah, ganun. So, kung wala na pala ako silbi sa'yo, paano ba't nagsasama tayo dito? Alam mo, mabuti na lang maghiwalay na tayo.
Alam mo, kung yan yung gusto mo, fine! Layas!
Ma, sumasobra na po kasi siya eh. Parang alam mo yun, parang di na niya ako asawa. Kaya umalis na po ako sa bahay.
Ang bilis mo namang nagdesisyong makipaghiwalay. Mula't simula alam mo na yung asawa mo is very competitive pagdating sa mga ginagawa niya. Bakit hindi mo man lang i-consider yung trabaho na ginagawa niya? Honestly, hindi ko naman siya gustong kausapin kasi ikaw yung nakipaghiwalay, anak. Ikaw, sa sarili mo, mag, mag-work ka. Hindi ka naman pinagbabawalan ng asawa mo, di ba? So yung, yung anak mo, meron naman kayong kasambahay. Ilang taon na si Siwan, si Sito. Please anak, wag, wag ganyan. Ngayon hindi ko alam kung paano ko sisimulang kausapin ang asawa mo dahil ikaw ang umayaw, ikaw ang bumitiw.
Wala po ma, hindi ko na po alam kasi araw-araw na po kami nag-aaway. Mas lumalala po kasi sa araw-araw na ginagawa.
Kaya nga, kasi nga, ang, ang solusyon kasi, hindi mo agad maiisip eh. At the end, at the end, dun mo lang marirealize eh. Siguro ngayon, kailangan mo lang na, hindi ka naman, pinagbabawalan ka ba na mag-work ka? Hindi naman, di ba? Ngayon, kung ayaw ang desisyon mo hiwalay, kawawa ang mga bata, paano na yan? Paano ng mga apo ko? Ang gawin mo na lang, sabi ko nga sa'yo, mag, mag, magbarista ka, di ba? Alam mo namang magtrabaho ng... And then, yung asawa mo, hayaan mo lang kung saan siya, ano, like, eh, pinabayaan ba niya kayo? Hindi naman, di ba? Isipin mo lahat. Huwag mong tignan yung nangyayari na pinababayaan ka niya, parang wala na siyang, wala kang halaga sa kanya. Hindi ganun yun eh. Hindi doon nasusukat yung pagmamahal. Anak, please anak, kasi ako nanghihinayang sa tagal ng pagsasama niyo na nangyari. Hindi ko ano, hindi ko siya matanggap. Kaya please, ang gawin mo ngayon, mag-work ka. Sige, pero sa ngayon, wala tayo kasi hindi ko alam pa paano ko siyang i-approach dahil ikaw yung, ikaw yung bumitiw. Hindi ko, hindi ko talaga din kayang, pero alam ko napakabait naman ng asawa mo. Pwede ko rin siya siguro kausapin, pero alam ko mahal ka pa niya, di ba? Mahal, mahal mo pa ba siya? Tanungin kita, mahal mo pa? Oh, mahal mo pa.
Opo, mahal.
Bakit kailangan mong bumitiw?
Hindi na po ata ako mahal ang asawa ko, Ma.
Paano mong nasabi yan? Paano mong nasabi yan?
Lagi po siyang galit sa akin.
Hindi, hindi. Hindi yun eh. Hindi sa lahat ng, I mean, yung kanyang, yung naiisip mo mali eh. Hindi pwedeng hindi ka niya mahal. Hindi totoo yun. An- yan, ikaw. Habang mahal mo pa siya, huwag mong hintayin na siya ay mawala yun. Alam ko mahal ka ng asawa mo. Ngayon, sa ngayon, dito, dumito ka muna, magpalipas ka muna ng, o, ng araw. Siguro after maka ano kayong pareho, kasi pareho kayong mainit eh. Walang mangyayaring maayos kung parehong mainit at nags... Alam mo yon, hindi pwedeng ganun. So dito ka muna, and then later, after mag-usap kayo, umuwi ka sa bahay niyo.
Okay po.
Sasamahan kita.
Dito po muna yung mga bata, ah.
Okay lang, walang problema. Hmm. Buti nga, andito yung mga bata nang malibang ako.
Salamat, Ma.
Ay, nako anak.
Buti na lang meron akong mamang matatakbuhan.
Hmm, siyempre naman. Ko ba? Hindi, hindi ko, basta ako ayoko ng ganun. Ayoko na masira yung relasyon ng mag-asawa.
Opo.
Hindi ko talaga maintindihan, Brad eh. Alam mo yun, ginagawa ko lang naman yung responsibilidad ko bilang padre de pamilya nung pamilya na to. Alam mo yun, sinusubukan kong i-achieve yung buhay na deserve nila. Yung lifestyle niya. Parang ako pa rin yung, ako pa rin yung mali, ako pa rin yung masama. Kasalanan ko ba kung naging successful ako at kung ito lang yung kinaya ko?
No, pre, hindi naman mali yung ginawa mo eh. Kaso lang, minsan talaga, pag sobra na, sobra, sobra na yung binibigay mo sa trabaho mo, nakakalimutan mo na yung asawa mo, pre. Tandaan mo kasi, di ba, may kasabihan nga na pag uh, happy wife, happy life. Hindi puro trabaho, pre, kasi tignan mo ako. I mean, ilang taon na nakalipas, pero ngayon pinagsisisihan ko kasi, syempre, nawala sa akin yung pamilya ko. Nawala yung asawa ko, nawala yung mga anak ko. Hindi mo masasabi hanggang kailan yung buhay eh. Ibabad mo man sarili mo sa trabaho, pero yung memories, hindi mo mapapalitan, pre. Yung mga oras mo sa pamilya mo. Kaya ayos lang. Gawin mo lahat ng gagawin mo pero huwag mo kakalimutan yung pamilya mo. Alam mo yung asawa mo nag-iisa lang. Kaya tandaan mo, sa totoong buhay, walang rewind.
Hindi ko na ba talaga mapipigilan yung decision mo na pumunta sa Canada? Hindi mo naman kasi sinabi sa akin na gusto mo talagang i-pursue yung career mo dito sa paggawa ng mga kape. Hindi ko din napansin yung mga sacrifices mo sa akin. Kaya gusto ko humingi ng sorry sa'yo. Gusto ko lang namang ibigay sa'yo yung deserve mo talaga eh. Kasi alam mo naman, nanggaling ka sa mayamang pamilya. Alam ko kung ano yung buhay na kinasanayan mo. Sinubukan ko naman eh, kaso wala eh.
Alam mo, binabawi ko naman yung pakikipaghiwalay ko sa'yo eh. Tsaka, kawawa yung mga bata. Pero this time, siguro hayaan mo muna akong gawin yung gusto ko talagang gawin. Para na rin sa sarili ko, tsaka para hindi na rin ako maging toxic sa'yo. Siguro mas maigi na
It's alright, I can make it home by myself.
pupunta muna ako Canada para mabuild ko rin yung sarili ko.
Got your word inside my heart.
Hayaan mo, dadalawin mo naman kami ng mga bata eh. Hayaan ko naman kayong dumalaw dun. Tsaka sabi ko nga, binabawi ko naman yung pakikipaghiwalay ko sa'yo.
Nobody told me it was gonna turn out like this.
So, ayun na.
That's alright, that's alright, that's alright.
Pero inuulit ko lang sa'yo, hindi, ki- hindi kita pinili para lang matuloy yung pagiging mayaman namin o yung lifestyle na mayroon ako noon.
I watched the sun climbing over buildings and bridges.
Gusto ko mag-build tayo ng sarili nating buhay.
Guess we lost track of time.
Yun ang gusto ko. Sana wag mong kalimutan na asawa mo ko. Hindi mo lang ako housemate.
Knew it was gonna turn out like this. That's alright, that's that's alright.
Sana, pagkuha ko sa'yo sa Canada, asawa na yung tingin mo sa akin.
What do you want from me? Ooh, what do you want from me? Ooh, you know it's been tough for me. It's like I'm in agony every time I see you. I wonder what's left of me. Ooh, or maybe this is the death of me. Yeah, it's my history. This is the best of me. Here is the rest of me. Yeah. Na na na. Mm-hmm. Thinking back.